Pumasa na sa Senado at Kongreso ang Magna Carta of Filipino Seafarers Bill na inaasahang magbibigay ng komprehensibong proteksyon sa ating mga kababayang tripulante. Nilinaw naman ng isang mambabatas na hindi pa dito nagtatapos ang pagsusulong sa kanilang kapakanan. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Niratipikahan na ng dalawang kapulungan ng Kongreso ang Bicameral Conference Committee Report ng panukalang Magna Carta for Filipino Seafarers. Dahil dito, pirma na lang ng Pangulo ay tuluyan na itong maisasabatas. Isa ito sa mga panukalang batas na hinabol ng Senado at Kamara na maratipikahan bago mag-break. Ayon kay House Committee on Overseas Workers Affairs Chairperson Ron Salo, maganda itong pamasko para sa mga Filipino seafarer kapag naisabatas na dahil naglalaman ito ng mas komprehensibong mga hakbang para maisulong ang kanilang kapakanan. Sabi naman ni OFW Party List Representative Marisa Del Mar Magsino, malaking bahagi ng OFW sector ang mga seafarer, kaya't nagtulong-tulong talaga ang mga mambabatas kabilang na ang kanilang kinatawan para maisakatuparan ang naaayong Magna Carta para sa kanila. Sa Senado naman, inihayag ni Senator Raffy Tulfo ang ilan sa mga naplansya ng dalawang kapulungan, tulad na lang sa usapin ng annual leave.
In the House version, they required 2.5 days per month in compliance with MLC. While in the Senate version, the annual leave was pegged at 4.5 days based on the industry practice. In the end, the BICAM members agreed at a compromise of 3.5 calendar days per month of employment.
Paglilinaw ni Tulfo, ang bill na ito ay hindi ang pinal na panukalang batas na kanilang isusulong para protektahan ang mga seafarers.
That could not be addressed in this law, I assure everyone in the industry, our seafarers, the manning agencies, and their principals, and our lead government agencies that I will immediately push for legislation that will effectively target those concerns at hindi po dito nagtatapos ang trabaho natin.
Daniel Manalastas para sa Bayan.